Mare, time check is 4:58 a.m. June 16, 2025. At dahil nga first day of school ngayon, kaya 4:30 a.m. nakapagbukas na tayo ng ating tindahan. Kung late tayo ng gising at late tayo magbukas itong mga nakaraan na bakasyon sa school. Dahil kadalasan nakakapagbukas tayo ng ating tindahan itong bakasyon, 6 a.m. na. Dahil talagang sinadya ko talagang magpa-late ng gising itong mga nakaraan na bakasyon. Kasi sabi ko baka makabawi man lang tayo sa ating pagtulog kasi gabi-gabi na nga tayong puyat. Wala rin naman na bibili ng masyado maaga lalo nung time na bakasyon sa school ng mga bata. Kaya nagbawi talaga ako ng tulog. So ngayon, start na naman tayo sa pagpupuyat. Dahil nga pasukan na, wala man akong estudyante na anak na aasikasuhin ng ganito kaaga. Kailangan pa rin natin magbukas na maaga dahil syempre, yan ang kadalasan na maagang magbibilihan ng mga estudyante, pati na yung mga nanay, bibili ng mga pang-almusal. Kaya kailangan natin magbukas ulit ng maaga. Lalo na pagdaan ko kanina, si kakompetensya sa may kanto ay sarado pa, so kailangan natin mas maaga ngayon sa kanya. Wala pa naman buena mano sa ganitong oras. Kasi parang nasanay na nga yung mga tao na 6 a.m. na ako nakakapagbukas. So hindi nila alam na maaga na naman ako magbubukas ngayong araw ng pasukan. Kaya kadalasan yan sigurado yung mga ibang kapitbahay natin magtataka, oh, nakabukas na si Ate Cathy. Naging sobrang tumal man itong mga nakaraang bakasyon. Sana this coming school year ulit, pasukan na naman ng mga bata, sana maging fast moving na naman at mabenta na naman ang ating tindahan. Diyos ko Lord, ibigay mo naman sa akin na makabenta tayo ng malaki sa araw-araw. Dahil talagang kailangan na kailangan natin bumenta ng malaki. Lalo na meron tayong mga problemang dapat ayusin para sa ating anak. Hindi ko na sasabihin dito kung ano man ang problema na yon, pero para sa akin na bilang single mom, mabigat na yun para sa akin. Lalo kung ito lang naman ang ating source of income ng ating sari-sari store. Kasalukuyan ang nag-aaral ko na anak ay college, third year college isa. Kasi nga nakagraduate na nga nung May 9 yung isa kong anak, yung second born son ko, nakagraduate na nga siya nung May 9, 2025 this year bilang criminology. So itong third year college ko ngayon ay criminology pa rin naman, kaya dalawa yung aking criminology na anak. Dahil nga yung anak kong panganay ay ilang taon na rin siyang stop dahil isang sem na lang tapos na sana siya. So yun nga yung malaking problema ko about sa kanya na dapat kong ayusin at dapat kong tulungan. Hindi man natin kayang tiisin na yung mga anak, kahit sabihin natin na bahala ka dyan, bahala kang Solusyonan yung sarili mong ginawang problema. Nanay pa rin tayo. Hindi natin matiis yung ating anak. At dahil nga school year na naman at pasukan na naman nga sa school ng ating mga anak, panibagong gastos, dagdag gastos na naman sa atin bilang magulang. At para sa mga kumare ko dyan na nakatagpo ng best partner in their life, congrats! Mapalad kayo dahil talagang bihira sa mga partner talaga na makatagpo ka ng matino, maayos, yung susuportahan ka talaga, yung mamahalin kang talaga, yung responsable bilang ama sa mga anak mo. Kaya kung sino ka man kumare na ganon, na nakatagpo ng best partner, congrats sa'yo dahil napakapalad mo. Hanggang dito na lang. Sa aking mga kumare at mga kasari dyan, more benta sa ating lahat. Thank you for watching. Ingat sa mga estudyante natin. Naway ligtas sila sa kanilang pagpasok hanggang sa pag-uwi nila galing school.